Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na natugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayang nasalanta ng Bagyong Aghon. Ayon sa Pangulo, mahigpit na binabantayan ng gobyerno ang kaligtasan at kalagayan ng mga naapektuhan ng bagyo. Si Alan Francisco sa detalye.
Mahigpit na nakabantay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa epekto at pagtugon sa pananalasa ng Bagyong Aghon sa bansa. Sa katunayan, iniulat ni Pangulong Marcos na higit isang milyong pisong halaga ng humanitarian assistance ang naipamahagi para sa mga naapektuhan ng Bagyong Aghon. Sa kanyang social media na X, sinabi din ni President Marcos na may nakahandang higit tatlong bilyong pisong standby funds at prepositioned goods at stockpiles. Ito ay para masiguro ang aniyay mas malawak at mabilis na pagtulong sa mga Pilipinong apektado ng bagyo. Pagtitiyak pa ng Pangulo, asahan ang patuloy na pagsuporta ng mga government agency sa bawat komunidad at pagtiyak sa maayos at ligtas na kalagayan ng ating mga kababayan. Una nang inatasan ni Pangulong Marcos sa mga lokal na pamahalaan, emergency services at mga ahensya ng gobyerno na magbantay at agad umaksyon sa epekto ng bagyo sa bansa. Hinimok din ni President Marcos ang publiko na manatiling alerto ngayong may bagyo. Bilin pa ng Pangulo, gawing prioridad ang kaligtasan at kapakanan ng lahat. Gaya ng pagtitiyak na may sapat na mga pagkain at non-food items. Gayun din ang health services at evacuation centers sa mga apektadong komunidad. Hiling din ni Pangulong Marcos na bantayan ang isa't isa ngayong may kalamidad, lalo na ang mga vulnerable sector tulad ng mga matatanda, bata, may kapansanan at iba pa. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.